Viral ngayon ang pagsasapubliko ni K C Concepcion sa anak nila ni Piolo Pascual. Samat-saring reaksyon ang natanggap ni K C Concepcion mula sa nga netizens dahil sa pagpapahayag niya ng katotohanan patungkol sa ama ng kanyang anak. Gayunpaman ay pinanindigan nito ang kanyang identity sa publiko para daw umano sa kanyang anak. Ayon din kay K C Concepcion ay nais niyang bigyan ng ama ang kanyang anak dahil ito ang deserve nito. Sa kabilang banda naman ay hindi nagustuhan ng kasintahan ngayon ni Piolo Pascual ang balita. Laking galit ang reaksyon ni Shaina Magdayao sa pinahayag ni K C Concepcion. Ayon pa rito ay kahit kailan daw ay hindi nito magagawang tanggapin na nagkaroon si Piolo Pascual ng anak sa ibang babae. Sari-sari rin ang naging reaksyon ng mga netizens dahil dito.